Ako si Ibo, simple lang pero madiskarte sa buhay. Tara, sama ka sa biyahe ko. Mag-uumpisa ang kwento ko dito sa sako na to. At dito nga, may gagawin na naman tayo. Kaya naman sa video natin ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano ako nakadiskarte ng pera nang dahil sa sako. Kaya naman tara at samahan nyo ako. At ayun na nga po yung nangyari. Yung mga laman ng sako kanina ay eto nga yung mga tahong na galing pang fishport. De ayun, pagkayari ibuhos yung mga tahong, yung mga sako kumbaga parang damit na yan. Ilalagay na nga sa marumihan. Tapos kapag malinis na, syempre isasampay natin para matuyo. Dito po kasi sa palengke, eh araw-araw kami may tindang tahong. Kaya naman araw-araw din yung sako. Kumbaga naiipon na lahat. Well, dahil madiskarte nga tayo, eh paano pa nga ba? Iaalok natin to. Ganito kasi yan eh. Kinahaponan nga, eh naghahanap ng sako yung kapitbahay namin. Syempre tenga ko, parang may magnet, narinig. Kaya naman sabi ko, sige ako na lang magbebenta sa inyo. Limang piso lang kada sako. De ayon. Sige daw mga twenty pieces. At ang kasunod nga po nun eh ayun na nga. Yung mga sako kasi na to eh na-stock, kaya naman lalabhan natin ulit. Kahapon kasi eh makulimlim, pero ngayon napakaganda ng ating panahon. Pero bago nga ang lahat eh mag-shoutout muna tayo. Shoutout nga po pala kina Boss John John Manlapaz, Boss Dayday, masarap yung taho niyan, Justin Ken Briones, at kay Boss Joel Briones. Yung mga nabubutasan ng gulong dyan, pwedeng pwede nyo nga dalhin sa kanya. Napakabangis nga mag-vulcanize niyan. Yung mga gusto magpa-shoutout ay mag-comment lang po kayo sa ibaba para maisigaw natin yan sa next vlog. Maraming salamat po. At ayan na naman nga po yung nangyari. Nagpapatulo na tayo dito kasi nga marami tayong lalabhan. Kailangan mabango bago ibenta. O di ba? Ang pagkakaalam ko kasi, yung mga sako na to ay lalagyan na ng basura. Pero kahit na, mainam pa rin yung malinis at mabango bago mo to ibigay para masatisfy sila. Alam nyo mga brad, wala na nga akong masabi sa mga taong sobrang didiskarte. Hindi ko sinasali sarili ko dyan ha, labas ako dyan. Yung mga ibang tao, yung gustong gusto nila magkapera at kumita sa malinis na paraan. Kasi napapansin ko sa panahon ngayon, halos yung iba hindi na patas lumaban. Alam nyo na yon yung easy money, pero sarili nyo yan eh. Kayo na bahala dyan. At para naman sa mga hardworking na tao, eh salute! Gilasan nyo pa nga lagi. Intay-intay lang. Malay natin, di ba? Pagdating sa dulo, eh tayo naman. Walang imposible, tandaan nyo yan. Kaya naman yung mga nasa ilalim, sipagan pa natin lagi. Aangat din tayo. O siya, marami na akong sinasabi dito. At marami na rin ako nalalaban ha. Hindi ko nga napapansin. Pag ganyan-ganyan lang si Kap pero walang pera yan. Baka naman may two five ka dyan, Brad. Ibili mo na nga lang ng pagkain yan para sa pamilya mo. Wag na wag mo nga dadalhin sa kalokohan yan at masisira lang yung buhay mo. O de natapos na nga ako sa paglalaba. At rekta sampay na nga ito. Baka kasi mamaya umambon na naman, eh yari na naman nga nun. Kaya apurahin na natin habang maganda pa panahon.
Ewan ko lang ha. Ngayon ko lang napansin na pwede na lang pala ito ilapag dito sa mga bato. Anak ng pusa naman oh, sinampay ko pa. Matutuyo rin nga pala ito agad. Hinayaan ko pa nga yung sarili ko na mabilad sa araw. Kahilig ko talaga sa alanganin. Pero mabalik nga po tayo. Kung napansin nyo naman na napakatagal natin bago mag-upload ulit, eh yun nga, sobrang busy. Kahit gustong gusto ko na nga mag-vlog, eh wala talagang oras. Gahol na gahol. Pero finally, I'm back. Totoo po yan. Yung mga naririnig nyo na yan. Ito po si Capt Ibo, lagi maghahatid ng motivation para sa inyo. Yung konting kasipagan ko nalalaman, eh idadamay ko na nga kayo. Para sabay-sabay tayong dumiskarte. At syempre, sa buhay ay umabante. Oo nga pala, kumita ako ng one hundred pesos dyan. Pwedeng pwede na nga yun panggastos. O diba? Maraming salamat po sa inyong panonood at mag-iingat po kayo palagi. Bye-bye!